Heto nga ang workout video ni Bronny James para nga sa team ng LA Lakers bago ang NBA Draft. Well, I think maraming ang nag-aabang, mga idol, patungkol nga dito kay Bronny James at pati na rin sa team ng LA Lakers. Dahil nga kasi, mga idol, maraming fans ang gustong makita na itong si Bronny pati na rin si LeBron ay maglaro nga. At yan din, of course, syempre ang gusto ni LeBron James na mangyari. And then sabi nga rin ng LA Lakers na kapag available pa nga daw si Bronny at their 55th pick sa second round ay baka siya nga daw ang kanilang kunin. Pero sa kanilang 17th pick this year ay parang malabo nga daw nilang kunin etong si Bronny James. Pero may latest report nga tayo about nga dito sa Lakers pati na rin kay Bronny. Sabi nga dito, Bronny James worked out for the Lakers on Thursday and they have shown interest nga daw sa kanyang athleticism, pati na rin sa kanyang defensive potential at pati na rin ang kanyang shooting. Ayon sa official report, James' athleticism, defensive potential, and shooting at the Chicago Combine have certainly interested the Lakers, who could help make history by pairing him with his father, LeBron James, kapag bumalik nga daw si LeBron dito sa LA Lakers. So ayon nga dito sa mga Lakers scouts at matapos nga nilang mapanood itong si Bronny sa NBA Draft Combine at matapos ng kanilang private workout ay mukhang ang nagustuhan nila ang maaaring maging potensyal neto ni Bronny James pagdating nga sa NBA. At gaya rin ng mga sinabi ng mga NBA scouts ay very raw ang talent daw ni Bronny and needs na i-workout pa nang dahil talaga naman daw na may potensyal itong si Bronny at pwede nga siyang maging solid na NBA player. At ang workout nga ni Bronny para sa LA Lakers ay meron nga yung video clip na ating papanoorin ngayon. Sulyapan natin. So siguro after nga ito ng private workout na ginawa niya, mga idol, at kayo na nag scrimmage na siya. At makikita nga natin na may makakasama rin na itong si Bronny James na ibang mga player. Maybe iba rin itong mga pinapunta ng LA Lakers to have their private workout. Pero definitely, mga idol, maganda nga daw makita itong si Bronny James sa purple and gold, and definitely pati ang kanyang ama ay matutuwa rin kapag itong si Bronny James ay naglaro talaga para nga sa purple and gold na team ng LA Lakers. Pero anyways nga, mga idol, sa tingin nyo ba mataas ang posibilidad na si Bronny talaga ay maglaro para sa LA Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.